Ikaw ba ay magsasaka o mangingisda? Gusto mo bang makatanggap ng ayuda o anumang benepisyo mula sa Department of Agriculture? Hinihikayat ng Department of Agriculture ang bawat magsasaka at mangingisda na magparehistro sa RSBSA. Ano nga ba ang RSBSA? Ang RSBSA o Register System for Basic Sectors in Agriculture ay opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Paano magparehistro? Step 1. Ihanda ang mga kaukulang dokumento gaya ng orihinal na kopya ng titulo ng lupa o anumang katibayan ng pagmamay-ari ng lupa. Orihinal na government ID at latest 2x2 ID picture. Step 2. Pumunta sa inyong City o Municipal Agriculture Office na nakakasakop sa inyong sakahan. Kumuha at sagutan ng RSBSA Enrollment Form. Step 3. Pagkatapos sagutan, papirmahan ang form sa inyong barangay chairman, City o Municipal Agriculturist, at City o Municipal Agricultural and Fishery Council Chairman. Step 4. Isumite sa City o Municipal Agriculture Office ang kumpletong nasagutan na form kasama ang iba pang mga kailangang mga dokumento. At Step 5. Kunin ang RSBSA Enrollment Stub na magsisilbing patunay na rehistrado ka na at upang maging kwalipikadong benepisyaryo ng anumang programa ng kagawaran. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa inyong City or Municipal Agriculture Office o sa Department of Agriculture Regional Field Office 12.
Ano ba ang bird flu?
Ito ay nakakahawang sakit ng mga ibon na dulot ng avian influenza type A virus.
Dapat ba itong ikabahala?
Oo, dahil maaaring ikamatay ito ng inyong mga alagang manok, itik, ibon at iba pang hayop.
Paano ito maiiwasan?
Palagiang mag-disinfect, paggamit ng personal protective equipment at i-report agad ang kahina-hinalang pagkamatay ng mga alagang ibon sa otoridad. Tayo'y magtulungan upang bird flu ay maiwasan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12. Protektahan ang inyong alagang baboy kontra African Swine Fever. Huwag pakainin ng kaning baboy, i-disinfect ang kulungan, maglaan ng sariling protective equipment at ugaliing masigla at painumin ng bitamina ang inyong mga alagang baboy. I-report agad sa otoridad kung nakitaan ng sintomas ng ASF. Be safe, be secure, be ASF free. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Panoorin, makilahok, at maging motivated. Mga ka-agri, handa na ba kayong muling matuto? Tutok sa mga bagong episodes na siguradong makakatulong para mapahusay yung production ng gulay. School on the Air o SOA on Vegetable Production dito lang sa AgriTayo SOCCSKSARGEN. What is up, mga ka-agri? Nais ko pong batiin ang ating mga manonood na nagmumula pa sa iba't ibang probinsya ng Rehiyon 12 at sa iba pang mga kababayan nating saanmang dako ng Pilipinas na patuloy na sumusubaybay sa ating programa. Kayo po na yon ay nakatutok sa ating School on the Air via our official Facebook page, ang AgriTayo SOCCSKSARGEN, sa ilalim po ng Department of Agriculture Regional Field Office 12 na pinamumunuan ng ating Regional Executive Director Roberto T. Perales. Dito sa ating programa, ating pong tatalakay ng mga mahahalaga at kapaki-pakinabang na mga impormasyon tungkol sa tama at angkop na pagtatanim ng gulay. Kaya samahan ninyo ako, mga ka-agri, dito sa ating SOA on Vegetable Production. Isang napakagandang umaga po sa inyong lahat, mga ka-agri, at welcome sa ating unang episode ng SOA on Vegetable Production. Sa inyong mga screen ay si Ian Carbonell ng Regional Agriculture and Fisheries Information Section ng DA RFO 12. Narito po ako ngayon sa isa sa mga pangmalakasang research station ng ating ahensya, ang Tupi Research and Experiment Station dito sa Tupi, South Cotabato. Sa aking kaliwa naman ay isa sa mga dahilan kung bakit naging ganito ang estado ng nasabing research station. Mga ka-agri, let's welcome the station manager, Doc Eileen Alvarez.
Magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating lahat, lalo-lalo na sa ating mga magsasaka na siyang bumubuhay sa atin lahat.
Okay, kamusta ka naman, Doc?
Okay lang.
Bilang station manager ng nasabing research station, Doc, anong mga daily routine, Doc, na nilulook forward mo araw-araw?
Sa akin naman, every time na magdating ako dito sa office, ang una kong kwan yan, kasi ginano ko na hindi masyadong mainit, mag-ikot talaga ako diyan sa field.
<laughs>
So, tinitingnan ko kung anong mga problema. Then after that, balik ako sa office. Tama-tama din na nagpapapawis ako.
<laughs>
Then, that's the time na matutukan ko yung mga document o mga paperworks. Then, kasali na doon yung mga anong na-observe ko i-chat ko na kagad o inform ko na o i-text ko na yung mga in charge ng different projects.
Oo. <laughs> Oo.
Ganun yung kuwan ko, nagpapawis at the same time kumukuha ng mga information sa palibot.
Ayun, okay. Grabe ang extra effort mga ka-agri. O bilang bahagi ng edukasyon ng ating programa, Doc Ai, ano po ang mga mahahalagang impormasyon na dapat namin malaman dito sa Tupi Research Station, Doc?
So, being a research station, sa apat kami na station, ang flagship kasi namin dito is kape. So, dito ginapropagate, we are distributing under the HVCDP ng mga coffee varieties.
Oo.
At saka dito rin sa station, may ginakandak din kami ng mga research, gaya na yung mga biofertilizer kasi sa ngayon ang dami na naglabasan ng mga biofertilizer na dapat nating matutukan kung talagang epektibo sila sa tanim. So dito sila ginatest bago nila ipabili. So din dito rin, may mushroom production din kami. So yung mga interesado na mga farmers na mag-grow, pwede silang magsulat lang din, mag-ask sila for a training dito.
Okay.
Pwede silang mag-join dito.
Ayun.
So, ganun lang ang ano namin dito. May mga food processing din kami dito, under din sa HVCDP. Kasi kung minsan, maraming mga supply ng mga prutas. So, instead of ipabili na mura, i-process namin siya into wine, mga syrup, et cetera. Ganun.
Ayun, ang galing naman, Doc Ai. O baka may mga karagdagang mensahe ka pa, Doc, na nais mong ipabatid sa ating mga viewers ngayong araw, Doc.
Okay. Sa mga field trippers, yung mga sa outside, kung gusto ninyong mag-field trip or mag-ikot-ikot dito sa station, open kami kahit na Sabado nga, basta i-schedule lang.
Okay.
So marami kayong matutunan dito about, especially sa urban gardening, vegetable gardening.
Yes. Oo.
Ang ano lang natin is open tayo for all the technologies na ibibigay din namin sa inyo para sa farmers talaga ito ng mga station.
Para sa farmers, tama, Doc.
Opo.
Okay? <laughs> O mga ka-agri, sana may nadagdag sa inyong mga kaalaman ngayong episode at huwag kalimutang bisitahin ang ating research station dito sa Tupi, South Cotabato. Kaya mga ka-agri, huwag kalimutang i-like at i-share ang ating live stream ngayong araw upang mabigyan din ng oportunidad ang iba pang nating mga kababayan na may nais matuto tungkol sa vegetable production. At ngayon mga ka-agri, atin namang pakinggan ang ating kasamahang eksperto, ang High Value Crops Production Focal Person, Sir Harmy Echanova, na nakastandby lang doon sa T'boli, South Cotabato para magbigay ng karagdagang impormasyon ukol sa High Value Crops Production. Kaya Doc Ai, sabay-sabay nating sabihin, let's learn more!
Let's learn more.
Tayo sa Department of Agriculture through High Value Crops Development Program is mayroon tayong mga inisyatibo or mga intervention para po in support sa vegetable production. Ang High Value Crops Development Program is implemented siya through the umbrella of Republic Act 7900 or ang Act to Promote High Value Production, Marketing, and Processing. Ang goal po nito is of course para po mapataas po yung ating production ng ating mga farmers and para po magkaroon sila ng additional livelihood po sa kanila. Priority commodity ng high value is nandun po yung unang-una is industrial crops. Nandun po nakakapasok yung coffee, cacao at saka rubber. And then doon din po yung ating mga fruits like mango, pomelo, durian, and other fruits po na nakikita po natin sa paligid. And pumapasok din po sa priority commodity ng high value is the root crops. Yun po sila yung kamote, kamuting kahoy, and other root crops po na pwede po nating staple food or pangpalit po sa bigas. And of course, yung bida sa ating School on the Air ngayon, yung vegetable na nandun po yung upland and lowland vegetable. So yung mga support intervention po ng High Value Crops Development Program or yung mga inisyatibo na para makatulong po sa pag-increase po ng ating production sa vegetable is unang-una, nandun po yung production support services or nagbibigay po tayo doon ng mga quality seeds, quality planting material, and doon din po pumapasok yung ating mga nagbibigay rin po tayo ng production facilities like rain shelter and greenhouse. And another support po from High Value Crops Development Program is yung extension support services. So doon naman po is pumapasok po yung ating capability building or yung ating package of technology para po maituro or mapaabot po sa ating mga farmers yung mga bagong teknolohiya sa pagtatanim ng gulay para ma-equip po sila and tumaas po yung production nila or yung yield per hectare. And another po na support ng high value crops is the irrigation support services. Yun naman po is nagbibigay tayo ng mga support like the small irrigation system like spring development, solar powered irrigation, drip irrigation, para naman po yun masuportahan yung ating mga farmer para whole year round makapagtanim po sila and mitigation Program po natin yon or mitigation intervention para po sa climate change. And mayroon din po tayong support through R&D, the research and development. Gaya ng sabi ko kanina, mayroon pong in support sa climate change kasi po ngayon is hindi na po natin alam kung paano ang takbo ng panahon. Erratic na po siya, hindi na po natin napipredict. So, kailangan po natin mag-undergo ng research and development sa variety, mga bagong variety ng gulay. Kasi nga hindi lang po ang gulay ang nag-i-improve ngayon, pati po yung mga pests and diseases po ng tanim is nag-i-improve na rin po. Maaaring yung best practices natin dati, ngayon is magiging good or hindi na nga ganun ka-epektibo. Kaya kailangan pa rin natin i-update ang ating technology sa pagtatanim ng gulay. And another support po ng ating High Value Crops Development Program is yung sa machineries po. Nandun po pumapasok yung mga tractors po natin para sa land preparation, processing facilities, para naman po doon sa pagpaprocess po ng ating mga gulay like pulverizer, vegetable processing facilities like ketchup processing facility. Ang high value crops is implemented siya under Republic Act 7900 o sinasabi po natin batas po siya. So may mga requirements po siya how to avail ng project. Unang-una is the letter of intent, then the project proposal, and dapat po is naka-organized group po yung ating or association po yung ating beneficiary. Dapat po is registered po sila either SEC, DOLE, CDA, or doon po sa accreditation mismo ng Department of Agriculture. And dapat po is endorsed po siya ng ating municipal agriculturist or ating MAPC. Pag provincial-wide naman po ng ating project is dapat endorse po siya ng ating province or the PAPC. And dapat isubmit po sa Department of Agriculture po. For Soccsksargen region, yung situation po natin ngayon sa vegetable is yun nga, kung yung pagbabasihan po is the sufficiency level based po sa PSA, the Philippine Statistics Authority, is nasa 48 to 50% lang po yung ating sufficiency level, which is kung titingnan natin is mababa po siya. But yun nga is hindi po nare-record doon is yung mga backyard na mga nagtanim ng backyard or mga backyard production po natin. And sa ngayon, ang challenges po talaga natin sa vegetable industry is yung mababa po yung yield per hectare natin, and yung another is yung erratic po yung panahon natin, yung climate change, hindi po natin nakokontrol or hindi po natin napipredict yung pagbago-bago ng panahon. Minsan, predicted po siya na summer na, but still grabe pa rin yung ulan.
And of course, yung another na problema po natin doon is yung unsound farming practice or yung hindi po pagsunod doon sa good agricultural practices po natin. So, maaring yung iba sumusunod but hindi po ganun talaga ka adaptive sa ating technology. So sa mga farmers po natin, especially sa mga vegetable farmer po natin, para po maka-learn and matuto sa mga iba-ibang technology po natin sa pagtatanim ng gulay like yung production on highland and lowland vegetable, the integrated pest management po natin, and of course yung mga latest market trends. Inaanyayahan ko po kayo na abangan ang susunod na episode ng School on the Air on Vegetable Production dito lang sa official Facebook page ng Department of Agriculture Region 12 at sa AgriTayo SOCCSKSARGEN. Makulay ang buhay sa gulay.
Mga ka-agri, gutom pa ba kayo sa kaalaman? Huwag mag-alala dahil narito ang mga topics na maaari niyong abangan sa susunod na episodes ng ating SOA on Vegetable Production. At dyan po nagtatapos ang ating episode ng School on the Air on Vegetable Production. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture Regional Field Office 12. Sa huli, isang malaking pasasalamat po sa lahat ng tumutok sa ating programa ngayong umaga, lalong-lalo na sa ating mga vegetable farmers na tiyak na magagamit ang mga kaalamang ito para sa kanilang mga gawain sa agrikultura araw-araw. Mga ka-agri, para kayo'y maging updated sa mga kaganapan, huwag pong kalimutan i-like, i-follow at i-share ang aming mga posts sa official Facebook page, ang AgriTayo SOCCSKSARGEN. Sa huli, ito po si Ian Carbonell, ang inyong lingkod, at sama-sama po nating abutin ang isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Hanggang sa susunod, mga ka-agri.